Kung mahal ng Diyos ang lahat, galit ba siya sa makasalanan? Sabi sa Psalms chapter five, verse five, kinasusuklaman ng Diyos ang lahat ng gumagawa ng kasamaan. Bakit? Una, dahil ang Diyos ay banal at makatarungan. Ang kasalanan ay kabaligtaran ng kanyang kabanalan. Hindi siya maaaring magsinungaling, mandaya o gumawa ng kasamaan tulad ng tao. Pangalawa, dahil ang kasalanan ang dahilan ng pagkawasak ng mundo. Sa simula, nilikha ng Diyos ang mundo na perpekto, walang sakit, walang kamatayan. Pero dahil sa kasalanan ng tao, pumasok ang sumpa sa mundo. Pangatlo, dahil ang kasalanan ay paghihimagsik laban sa Diyos. Kaibigan, kaya may impyerno dahil ang Diyos ay makatarungan, hindi niya basta palalampasin ang kasamaan. Kung may hustisya sa lupa, lalo nang may hustisya sa langit. Pero ito ang mabuting balita. Sa halip na tayo ang maparusahan, si Jesus ang tumanggap ng kaparusahan para sa atin. Kaya kapatid, huwag mong hintayin ang hatol ng Diyos. Magsisi ka at lumapit kay Jesus ngayon. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Baka ito na ang paalala niya sa iyo.